Lalabas tayo mga boss. Mag-iensayo si Davin para sa Batang Pinoy. Ito naman si Bordy, nanggugulo lang. Aha. So subukan natin yung ano niya, galing niya. So good morning mga boss. Uh, pupunta tayo ngayon doon sa ano, Mabalan. Dalhin ulit natin si Bordy. Sana hindi siya mabudol kasi dati five times siyang bumaba. So ngayon, andito kami, pupunta kami doon. Mag-ensayo si Bing para sa Batang Pinoy. Sana pala rin, medyo hirap i-balance ang pag-aaral at ang ano, ang cycling. Magpa-draft ka di, lapit ka konti. Sige. Yan. Turuan natin siya mag-drafting. So ayan, mag-start na tayo ng ahon mga boss. Try natin kung alamin kung mabit niya yung five times na huminto siya dito. Si Bing nauna na. Tingnan natin kung ilang beses siyang maghinto. Tara di. Ilan beses?
Second time ko na nakapunta dito.
Oh, ngayon, ilang beses kang hihinto ngayon?
Hindi ko alam.
Oh, tingnan natin na, hindi kita tulungan dyan. Okay? Sige. Go, itaas mo na yung ano mo. Sa ahon na yan. Ahon mahirap. I-adjust mo na yung kadena mo. Sagad na yan? Wala, hindi umakyat. Isa pa. Oh, yan. Sige. Noon, dito siya huminto. So, hindi pa siya huminto mga boss. <laughs> Ha? Ako yung parang pagod. Sige, de, dapat mabit mo yung five. Huwag ka mag-swerve. Diretso lang yung padjak. Go. Go, di, go, di. Diin lang. Diin lang, diin lang. Diin. Sige, ganyan. Diin. Huwag masyadong mag-exert yung katawan mo. Stop, eh ano lang, steady lang katawan mo. Steady katawan mo, paa lang ang concentration, paa. Ayan. Unang hinto niya. Inom ka ng tubig. So out of five, isa pa lang. O ito. Pampalakas mo. Mm.
Ano to?
Vitamin. Hmm, hina na. So yan. Tingnan natin kung ilang hinto talaga. Oh, go. Si ate, nasaan na kaya?
Going. Go, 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 go. Go di. Go di, go di. Ano di, ba't huminto ka na naman?
Nakalata.
Go, go.
Ito.
Ha? Go na, go na, go na.
Deep breathing ako eh.
Ha? Deep breathing.
Oo.
Yeah. Ganun talaga pag-ahon. Go. Sige lang. Diin mo lang, diin mo lang. Sige. Diin. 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 Saan yung malakas mo? Left or right? Saan yung malakas mo? Left or right? Ha? Left? Oh, left ang idiin mo. Diin. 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 Go, ganyan. Lapit na. Diin. Di, diin. Diin. Huwag masyado magalaw yung katawan mo para hindi ka mapagod ng husto. Diin. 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 Oh my God, pangatlo.
Aray ko.
Huh. Lapit na.
Ayan.
Ayan, huminto siya ng ilang thirty seconds. Whew. Pangatlo na niya yon. So dapat ito matagos na niya. Pang-apat. Yun na yung tuktok. Oy, tinayuan. Sige. Sige. Ayun. Go lang, go, go. Diin. Sige. Go. Go. O yan. So tuktok na tayo. Go. Tayuan mo na. Tayuan mo na. Ano nangyari sa'yo? <clears throat> Go. Ikaw. Dito?
Yes ba, ilan yung pagtayo ko? Hi.
Ano?
Bilis.
Oo nga.
Ikaw ate, hawakan mo.
Ang bilis ng pintig ng puso niya.
Oh my gosh.
<laughs> Go!
What's up guys? Dito po kami sa tindahan kasi kakain po kami. And may isa-shoutout daw si Bordy. Oh, ano sa shoutout mo?
Wala.
Sabi ko sa'yo, i-shoutout mo siya. Oh, bilis, i-shoutout mo na. Sabi mo, i-shoutout mo kahapon.
I'm shy.
J J Mon ka na, name siya mo siya. Ano, sabihin mo na ah. Gusto niya daw i-shoutout yung classmate niya guys kasi nanonood daw siya ng vlog niya.
Oo.
Ah, shoutout mo na siya.
Mm. Ayaw.
Di ba sabi mo sa akin, i-shoutout mo siya pag nag-video tayo. Halika na.
Ayaw.
Bilis.
Government.
Shoutout po kay Kendrick.
Dito, ah, five five na lang dito.
Ah, i-shoutout mo sabihin mo. Shoutout mo. Ah.
Apo.
Huwag ka na mag-shy. Sabihin mo na. Oh, go.
Tapos,
Go na.
<laughs>
Sabihin mo na ah.
dalawang lemonade.
Jejemon ka naman.
Oh, yeah.
Nakakainis naman.
Anong gusto mo, Bing?